Hi guys! So, andito kami ngayon sa SM Aura. Oh, nice. Look guys. Wow. It's nice. Yeah. Here pa guys. Here pa, here pa. Wow. Here pa, oh, ang ganda. So, yung may-ari nitong cellphone na to, alam niyo ba kung asan siya? Dito siya sa BDO. Sana all. Kinukuha yung sahod. <laughs> Mami, 1 million yung ano mo, mami, para punta tayo ng shopping mall. Siya guys. Tingnan mo. Wow, nice view. Yan guys, ang ganda-ganda ng mga bag. Hi! Wow, beautiful. Kasing ganda ng bulaklak na namumulaklak. Haba ng hair. Wow, thank you. <laughs> Ang ganda ng flower, guys, oh. Sana all mayaman. Thank you so much, guys. Binigyan niya ako ng 1,000. Pa, guys, oh. Wait lang, ate. Dito ka, ate. Dito ka. Game. Ayan ang masarap pagkain. Yan yung manam. Bye. Wait.
Guys, kumakain kami sa tabi-tabi.
Thank you for this.
Hi guys! Alam niyo, pag siya yung kasama ko, feeling ko ano, ang tangkad-tangkad ko, guys. Ano, parang ang tangkad-tangkad ko talaga pag siya yung kasama ko. Anak yan ni Vic Sotto. <laughs> Anak daw siya ni Vic Sotto, guys.
Ah! <laughs> Mo ko, te.
No?
I-video mo ko sa harap.
Mamaya. O, sige dun. Walk ka dun. Sarap bigwasan, guys. Ang sarap niyang bigwasan. <laughs> Ang sarap niyang bigwasan. Pilingera. <laughs>
Wait lang. Hello.
Naka-headset ka, gaganyan pa yung phone mo. Bango-bango talaga to.
Ay, ganun ba? Hala, mali ako.
Ano ka?
Gusto ko yung data. Wala ako data.
Bakit?
Wait lang, yung nalagay ko na ano, yung mayor.
Ha?
Yung mayor. Yung mayor ba?
Hindi, mayor. Nagkamali siya ng ano, book. Nagkamali siya ng address.
Balik na tayo, mag-book ako sa ano.
Alin, giatay ka, babalik tayo doon.
Hala, dito ako ngayon sa ano, kuya, sa BGC. Ha?
<laughs> Oh. <laughs> Sagasaan ka pa. Feeling ko talaga ang tangkad ko pag siya kasama ko.
Ang ngipin ko. Kakakain ko kasi ito eh.
Sinusuntok lang yan.
Uy, no.
Guys, feeling maganda siya, guys.
Yeah. Hi guys, sahod na bukas. Pero yung utak ko, wala na yung, ubos na yung sahod sa utak ko. Wala na. Wala na akong kakainin. Mababayad ko pa sa lalaki. Charot. Ah! Ah. Hindi ako pwede magsalita kasi kumain ako ng ano, alam mo yun. So that's not good for the smell. Buhay na yan ang buhok ko. Naglakad na lang.
Sakit ng bungo ko.
Yeah.
Antayin mo ko, giatay. Ang bilis-bilis mo maglakad.
Nasa US daw tayo, ha?
Pagod na ako.